Oh, maayong hapon, maayong hapon guys. Maayong hapon. Silipin natin yung sikwa kung lumaki na ba yung sikwa natin. Ito pala guys, oh. Mm. So malili maliit lang siya, hindi siya malaki. Hindi siya katulad nung iba nung ano, may sikwa kasi or patola na mahaba. So yung akin naman i mabansot lang. Ito ah. Mm-mm, ganun siya. Tapos yung isa, ayan. Ayan. Ganyan lang siya kahaba guys. Ay ko. Magapang siya sa ano. Naputol kasi yung mangga namin. Tapos dito ko na lang pina-akyat yung ano, sikwa namin. Sikwa or patola. Wala na. Wala na. Wala na. Mga ano na lang to. Flower.